Usual, pinansin ng mga netizen at na-viral pa nga ang hindi paglalapit nina Alden at Kathryn sa stage sa closing. Ang
Kapuso aktor na si Alden Richards, masama raw ang loob dahil binasted ni Kathryn Bernardo.
usual, pinansin ng mga netizen at na-viral pa nga ang hindi paglalapit.
David Licauco, umaaligid kay Kathryn. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Mainit at trending ngayon sa social media at pinag-usapan ng naganap na Body of Works Underwear Fashion Show ng isang kilalang local brand na dinaluhan ng iba't ibang kilalang personalidad. Isa na nga dito ang pinakaunang endorser ng nasabing brand at ang kilalang politiko na si Richard Gomez.
Nina Alden at Kathryn sa stage sa closing. Ang kausapin
Ngunit ang isang laman sa kwentuhan ngayon ay ang dating magka-love team sa movie na Hello Love Again na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards na di umano ay nagdidmahan sa gabi ng event, na di umano ay posibleng may bagong love team na na mabuo at abangan ng mga fans na kung saan naging agaw pansin nga sa katatapos lang na Body of Work Underwear Fashion Show ang sabay na pagrampa ni na Kathryn Bernardo at David Licauco na kung makikita mo ay umaaligid pa kay Kathryn na kahit kausap ito ng aktor na si Joshua Garcia.
usual, pinansin ng mga netizen at na-viral pa nga ang hindi paglalapit nina Alden at Kathryn sa ang kausapin at that time Josh, ayan o, inuulit ngayon ng mga tao kung may tampuhan ba o magkagalit ba ang KathDen o ano nga ba ang nangyari. Pero ang totoo,
Ito ay sa kabila ng usap-usapang didmahan umano ni na Kathryn Bernardo at ni Alden Richards sa nasabing event na naganap sa SM Mall of Asia sa Pasay City. Marami ang nagtaka na hindi magkasama sa final walk ang on-screen party bilang representative ng ABS-CBN at GMA bilang prime artist ng dalawang istasyon. Ngunit ang lumabas ngayon na chismis na marami di umano ang nakakita na si David Licauco ang katuwang at umalalay sa kapamilya actress sa nasabing event na kung saan iba't iba ang lumabas na mga katanungan ng ilan sa ating mga netizens. Nasaksihan nga ng netizens ang paglabas ng founder na si Ben Chan. Kasunod dito ay ang lahat na rumampa sa Body of Work Fashion Show na kung saan sinubaybayan ng mga tao sa paligid ang galaw ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards na kinamayan at binati ang ilang kasama.
usual, pinansin ng mga netizen at na-viral pa nga ang hindi paglalapit nina Alden at Kathryn sa stage sa ang kausapin at that time si Josh, ayan o, inuulit ngayon ng mga tao kung may tampuhan ba o magkagalit ba ang KathDen o ano nga ba ang usual, pinansin ng mga netizen at na-viral pa nga ang hindi paglalapit nina Alden at Kathryn sa stage sa close.
Ngunit ang napansin ng mga chismoso ay ang dalawa mismo na hindi nagtama ang paningin sa isa't isa at hindi rin nagbatian sa gabi ng event. Na ang duda nga ng ilang netizens ay baka totoo nga ang balibalita na hindi na in good terms sina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Para sa highlights ng kwento, narito ating panoorin ang video. Narito ang video.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!